Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Bishop Robie Gaa ng Diocese of Novaliches. At ang Kwaresma po, unang-una ay ang paglalakbay ni Kristo patungo sa kanyang krus. Unti-unti niyang hinubad ang lahat, kahit ang kanyang pagka-Diyos at ang kahit ang kanyang buhay. Parang tanging natitira lamang ay ang kanyang pag-ibig. Pag-ibig na nakapagliligtas. At yan yung paanyaya sa atin, na tayo din sa ating pakikipaglakbay kay Kristo sa krus, makita din natin na unti-unti din nating hinuhubad ang hindi naayon sa krus ni Kristo. Na unti-unti din tayong lumalapit at hindi natatakot sa krus ni Kristo. Unti-unti din nagiging kapuna-puna at mahalaga para sa atin ang pag-ibig ni Kristo. Nawa yan ang umani, umaninag sa ating sariling puso. Yan din ang maging pakikipag-ugnay natin sa Diyos at sa kapwa. God bless you po.